Tanggalin muna natin itong dalawang to bago natin matanggal yung cover ng magneto. Yan. Sunod, tatanggalin ko na itong mga tornilyo niya. Kasi ito, ito kasi yung pinaka, pinaka-highlight ng turo ko. Para diretso na tayo. Yung pagtanggal ng dalawa na yun, mabilis, madali lang naman tanggalin yun. Yung cambio tsaka yung footrest, madali lang yun. Tapos hilahin ko lang itong cover na to, malambot lang naman to hilahin. Yan, ito yung cover ng magneto. Yung stator. Medyo may tagas na rin yung coil dito. Ito yung nut niya. Ang sukat ng nut na to is number seventeen. Ang gagamitin nating pangtanggal dito is number seventeen din. Kuha lang ako ng socket. Yan, yung power handle. Ayun, dito number seventeen. Ito. Ito yung number seventeen na socket. Tapos, ito yung power handle. Malabo, di, ma di nyo makikita to. Di nyo makikita yung sukat ng socket. Wait lang. Ulitin ko. Nag-blurred kasi yung cellphone. Ayan. Ayan, nakita na yung number seventeen. Number seventeen yung, yung tanggal nyo dito sa nut ng magneto. Ayan. Tapos ngayon, dito natin ikalang yung T-wrench na pangkontra para matanggal natin tong nut ng magneto. Ganito lang. Pakita ko sa inyo ng malapitan to. Pakita ko muna sa inyo to. Ayan, dito ko siya kinalang. Hindi yan basta-basta masira. Matibay yung magnet na yan. Hindi yan basta-basta matanggal pag, pag yan, dyan natin kinalang.
Tapos ang gagawin natin dito, ito yung power handle. Tapos nalagay na natin yung socket dito sa nut. Ang pagtanggal nito, biglain mo lang ng pagpukpok, ganito lang ba? Diba? Malambot lang siya kahit bagong bukas yung magneto mo, yung nut ng magneto, tanggal agad yan. Kasi nakailang bukas na ako ng magneto, malambot talaga, basta biglain mo lang. Huwag kang matakot magtanggal. Tapos ngayon naman, ito yung magneto puller niya. Pakita ko lang sa inyo na safe talaga tong magneto. Tapos dito, dito mo siya ilagay. Ang sukat ng magneto puller na to is twenty-seven millimeters. O dito sa Wave one hundred, S Y M one ten or one hundred or one two five na motor, X R M, kasyang-kasya siya. Ang pagpasok ng magneto na to is clockwise. Ayan, tulad nito. Kasi yung thread kasi niya pa clockwise. Yan, inikot-ikot ka lang. Isagad mo siya sa pinakadulo para sigurado talagang kumakapit siya. Yung magneto puller, yung thread ng magneto. Tapos ito, ito yung pang-angat niya. Kaya saglit lang. Ito yung pang-angat niya, itong tapos lagi kalangan din natin ulit dito sa ilalim. Ganun pa rin yung process niyan, kalangan lang natin. Sundan mo lang to, tanggal yan. Tapos gamitan ko ng number seventeen ulit pag ganito, pa-clockwise. Pag tumunog na, pag tumunog siya, yun, tanggal na yun. Yan, diba? May tumunog. Pag tumunog yan, tanggal na yan, matik. Yan. Ito yung magneto. Ah, tanggalin natin itong magneto puller. I-steady ko lang muna dyan kasi marami pa akong gagawin dito.
Yun naman, tanggalin ko tong stopper ng starter gear. Yan. Sa isang tabi nyo lang yung muna yung mga, mga parts. Yan, ito yung starter niya, starter gear, tapos yung starter gear din dun sa taas. Bago natin matanggal to, tanggalin muna natin yung circlip dito sa pinakataas niya. Ito. May circlip kasi dito.
Yan, may, may guide din yan. Tapos sabay mo siyang hilahin. Yan. Tanggal. Tapos yung dalawang guide ng starter chain. Ngayon naman, sa pagtanggal ng cover plate ng timing chain, gamitan ko lang siya ng impact drive. Meron na akong video na ganito kaso malabo kasi yung video na yun. Kaya di nyo rin makita na maayos. Ito yung impact drive niya, yung handle. Hawak-hawak ko. Tapos gamitan ko siya ng screw na malapad sa dulo. Ito yung ilagay natin dito sa handle ng impact drive. Ay, di kasi kita eh. Ilagay ko na lang dito sa screen yung screw na pangpatanggal. Tapos pukpukin ko lang muna para magkaroon siya ng vibration dito sa loob ng screw. Kasi parang nag, nakakatulong din to eh para matanggal yung screw. Dahan-dahan lang din pagpukpok, baka matamaan mo yung lining ng cover plate ng timing chain. Tapos ngayon, itong handle ng impact drive, kaya ganun nilang kadali tanggalin niya kasi dito sa loob ng handle na to, meron siyang spring. Kaya mabilis niyang maluwagan, diba? Ito. Ito na lang yung pinaka-sample niya, napakadali lang niyang luwagan. Yan. Basta ang pagpata-, pagtanggal nito, counterclockwise. Yan. Tapos gamitan ko lang ng T-wrench para mabilis matanggal yung dalawang screw. Ang dalawang screw na to. Tapos ngayon, para matanggal tong plate na to, paikutin ko lang muna to. Itong cover plate niya. Yan. Ganito lang kasi pag di mo kasi ito pinapaikot, ang ma-, mat-, ma-, matigas tanggalin. Tapos ngayon gamitan ko lang ng ice pick, tapos pukpukin ko. Ayan. Tanggal na. Kasi pag paikutin mo siya, ah, mabilis lang siyang matanggal. Tapos ngayon naman, naibalik ko na tong cover plate niya. Ang pagpahigpit nito is clockwise na. Kanina pagpaluwag, counterclockwise, ngayon clockwise. Kahit dalawang pukpok o isang pukpok, pa clockwise, higpit na yan. Sa akin ginagawa ko, pa, dalawang pukpok.
Tapos ngayon naman, ibalik ko tong starter chain saka yung starter gear. Yung pinakamaliit dito sa taas, yung, pin, yung malaking gear dito sa baba. Yan. Tapos yung guide ng starter chain, ilagay mo na din, dalawa yan, magkabilaan, maliit saka yung mahaba. Madali lang naman siyang ibalik yung guide ng starter chain. Ito yung circlip. Ibalik mo to sa taas. Hindi kasi natanaw ng kamera. Ilagay ko na lang dito ito. Itong dalawa na to, ibalik mo to. Tapos ngayon naman, ibalik ko na tong magneto niya. Dito sa loob ng magneto, meron tong parang kanal na maliit. Itong parang guide niya. Tapos ito yung kunya. Itapat lang natin siya para maipasok yung magneto. Tulad nito. Tignan mo lang siya. Yan. Yun yung kunya sa pinakaloob. Tapos yung guide ng magneto, ipasok mo lang siya. Medyo may kahirapan itong magbalik ng magneto. Kailangan, kailangan talaga ng kaunting pasensya talaga. Yan. Maipasok to. Kailangan lang talaga ng tiyaga lang. Pasok yan. Basta maipasok sa guide, pasok talaga yan. Yun. Pasok na sa guide. Yan. Okay na yan. Tapos ngayon naman, yung nut niya. Itong nut na to, ito naman yung lagay natin saka higpitan. Tapos sa pagpahigpit ng nut na to, uh, kukontrahin din natin siya. Ganun pa din yung ginagawa natin dun sa pag paluwag nito. Kukontrahin din natin siya sa, sa may nakausli dito sa magneto. Yan. Tapos naman, higpitan ko na tong nut na to. Ganun pa rin yung ginagamit ko ng pagpahigpit nito is yung number seventeen pa rin na sakit. Ang pagpahigpit nito, clockwise siyempre. Kasi kanina counterclockwise yun eh. Ngayon, clockwise pang pahigpit. Yan. Yan, okay na yan. Kaya masyadong higpitan. Hindi naman basta-basta matanggal tong nut ng magneto eh. Baka maya eh, ma- ma-over mo siya sa higpit. Tapos ngayon naman, ibalik ko na tong cover ng magneto. Tapos pagbalik ng cover, napakadali na lang to. Mabilis lang siya maipasok.
Yan. Tapos may apat na tornilyo. Yung apat na tornilyo na to, uh, nakalagay dito sa cover. Dalawang mahaba at saka dalawang maiksi. Kung maipasok mo yung mahaba dun sa maiksi, di rin sa kasukat kasi sobrang haba ng tornilyo. Yung isa naman, pag ipasok mo yung, yung maiksi dun sa mahabang, para sa mahaba na tornilyo, hindi rin maipasok yun, kulang. Kaya malalaman at malalaman mo yun na hindi siya kasukat. Yan, okay na yan. Hanggang dito na lang po.